Broken-hearted ka ba? Kung oo ang sagot mo, well, you're in the perfect place. Tara, dito ka muna, tambay muna dito and usap tayo about pagiging broken-hearted. So, for today's story, it's all about breaking up. Breaking up with someone na talagang mahal na mahal mo. Well, ang masasabi ko na lang is ito na ata yung pinakamahirap na desisyon na gagawin mo sa buong buhay mo, lalo na't kung nagmamahal ka. Well, kung hindi ka naman nagmamahal, eh syempre, other story yun. Well, ito ay istorya ng isang babae at isang lalaki, of course. 10 years in a relationship and suddenly, nag-decide si girl na this is it. Ito na yun. Ito na. Ito na yung end ng relationship. At bago tayo magtuloy-tuloy sa ating kwento, magsasalang ako ng sorting game sa ating screen para hindi naman masyadong nakakalungkot and merong panlibang sa ating mga mata. So, ito na nga, 10 years in a relationship and alam nyo, sa isang relasyon, totoo yung sinasabing darating at darating talaga yung pagsubok. Hindi talaga laging happy endings no matter kung gaano kasaya ang relationship nyo nung nagsimula, hanggang first, second, hanggang 8 years, sabihin na natin super saya. Kung magkaroon man ng problema is konti lang and namamanage naman. Pero yun nga, kagaya ng sabi ko, darating at darating ang time na talagang susubukin talaga yung patient and love nyo. Sa case ng storya na to, si girl naman ay nagbigay ng 2 years. Meaning, yung last 2 years na yon ay ginawa niya yung lahat para i-accept ang mga dapat i-accept. Siyempre, para ma-survive yung kanilang relationship. Kasi both side naman silang nagmamahalan pero merong some reason na hindi muna natin ikukwento kung ano man yon. Dalawang dahilan yung nakikita ko kung bakit pareha silang lumalaban. Una, syempre, mahal na mahal nila yung isa't isa. And syempre, yung pangalawa naman is ayaw nilang mawala yung 8 years. 8 years na memories na meron sila kasi sa oras na nag-break tayo or nakipag-break ka is, it's the end. Everything will be just a memory. So para sa akin, yung 2 years na inintay ni girl na maayos ang mga gusto sana niyang maayos, subalit hindi nga nangyari, is enough na para dumating siya sa desisyon na I have to end this. Kailangan ko na natuldukan yung dapat tuldukan. Para syempre siya lang naman kasi yung pinaka na-hurt. Kasi si guy naman is may hurt din pero mas super damage sa girl.
At habang nasa malayo si guy, nag-message si girl. Nagpaalam na siya dito and sinabi niya na wala, hindi na talaga mag-work. Siguro wala na talagang pupuntahan. 2 years is enough na pagta-try. And the saddest part is, ewan ko ha, ako guilty din ako sa ganitong bagay. Nag-o-auto-block kasi kaming mga girl after this. Siya naman, nag-auto-block siya kasi ayaw na niyang bumalik sa umpisa. Kasi in 2 years, pag mag-aaway sila, nung may mga problema na sila, pag nakakikinig niya yung explanation ni guy, bumabalik na naman siya na okay, sige, try uli. After ganito, away, ba magkakaproblema na naman. Makikinig siya, back to normal again. Alam mo yun, nagigets niyo ba guys? So, iniwasan niya yung paulit-ulit na scenario, kaya talagang binlock na niya. Hindi na siya naghintay pa ng kung ano mang sasabihin ni guy. Pero syempre, si guy, gumamit siya ng ibang number and then nag-message na lang siya since hindi na siya makontak dun sa ibang apps and sa mobile. Nag-message siya sa kanya ng parang alam ko na na ganito ang mangyayari, blah blah blah, like that. So, syempre, inignore na lang yun ni girl pero hindi niya binura. Yung 5 days yung pinaka-critical kapag ka nakikipag-break ka, no? Yung tipong pag-uwi mo, ngal-ngal ka na lang to the max. Especially yung girl kasi hindi na niya i-share sa kahit kanino. Walang nakakaalam, as in even the family, even friends, walang nakakaalam na nakipag-break na siya. Talagang sinolo na lang niya yung bigat na dala-dala niya, which is napakahirap. So, it's running 2 weeks now since the breakup, and ang masasabi ko na lang is konting-konti na lang yung nararamdaman niya na lungkot, although nalulungkot. Kasi sabi ko nga sa inyo, 2 years na eh. So, actually, nakapag-adjust na yung mga girls niyan. Totoo nga yung sabi nila na it takes time, no? Ang babae, bago yan makapag-break, is totally naka-adjust na yan. So, na-hurt pa rin sila, yes. Kumakry pa rin sila, yes. Pero kumbaga, ang ibig kong sabihin, hindi na siya magte-takes time para ngal-ngal ng sobra. Saka alam nyo, pag nagmahal ka at nakipag-break ka, kahit sabihin mong naka-move on ka na, o gaano man nakatagal yung nakalipas, darating-darating talaga yung day na parang may magre-remind sa'yo ng mga pinagsamahan nyo noon. And this one makes you really feel sad and sometimes syempre parang nanghihinayang. Pero sabi nga no, para maka-move on ka daw, sabi nila is accept the truth and trust the process. So, trust the process. Naniniwala naman ako na si God pag may kinuha siya sa'yo, may ipapalit siyang much better. Especially naman kung naging honest ka, naging tapat ka talaga sa love or whatever it is, kung ano man yung mga pinagdaanan.
Bottom line is, as long as ginawa mo yung best mo, ginive mo yung best mo dito sa relationship na to, pero hindi pa rin nga nag-work is, it's okay. So, let's all move on and enjoy our life, you know? Marami namang reason to be happy, and advice ko na lang siguro is wag tayo magmadali. Yung iba kasi naghahanap ng ika nga panakip butas. Well, hindi yan advisable. For me, kailangan heal yourself first. Make sure na ready ka na to be in a relationship again. Kasi para sa akin, no, kung ganun, feeling ko bitter ako nun, magiging bitter ako. Siguro pag may makikita ako na guy or couple, sasabihin ko, lo, walang forever. Oo, kaway-kaway yung mga guilty dyan. Alam ko maraming bitter dyan. Anyway, guys, totoo yun ha. Kailangan i-heal mo muna yung heart mo and mag-enjoy ka muna being single after 10 years of being in a relationship. Kasi guys, kapag ka pumasok ka agad sa isang relasyon is na hindi ka pa ready, mauulit lang yung nangyari sa'yo nung una. So, kung ayaw mong mangyari yon is heal yourself first and wait for the right one. Sabi nga don't look for the right one pala. Dapat be the right one. And ano nga ba nangyari dun sa girl? So, si girl guys, balikan natin yung kwento. Medyo nalalayo na tayo. Si girl ngayon is nag-heal siya. Tinatry niya maging positive every day. And although nag-iisa siya, let's all pray for her healing. And yun nga, alam kong makakayanan niya yan. And makakayanan niyo yan para dun sa mga broken dyan. Kaya natin yan guys. And masyadong maiksi ang buhay para palungkutin mo ng mga simpleng bagay. Anyway, salamat sa pakikinig guys. Kung gusto niyo mga ganitong klaseng kwentuhan, meron po ako sa YouTube, Facebook, at saka sa TikTok. Pa-follow na lang po. And mag-comment naman kayo kung sakali man na kayo ay broken-hearted o papuntang broken pa lang. Ano ba yung mga ginawa nyo? Pang-advice naman dyan, yakapan tayo para ma-share natin dun sa comment section. And see you on the next episode, guys. Thank you for listening.